Sumuhatag tagtestimony usa si Brother Car Manas Manasis Manas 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 from uh, Franciscan Friars of Charity in Sibono. Sumuhatag so, siya, bisita siya, sumuhatag sa testimony unsang yang kinabuhi before siya na nanay. So, ang ka niya. mo, Brad. Salamat. So, mayong gabi ka na tungtanan. Magpahila sa bako. Ako na si Brother Carl Vincent Manasi sa Franciscan Friars of Charity sa Cebu. So, di alagi ko karoon kay na na-invite po ko sa kanang testimony about sa akong past life and uh, kanang ako ang kanang future nga present nga nako nga ma kaning maabtan pohon so sa akong na based on akong na learn or akong na study ang akong kinabuhi sa una mo share nang ko ginagmay about sa usa ka santos nga obispo og doktor sa simbahan nga na kanang na relate sa akong kinabuhi sa so, una mao kini si Saint Augustine natawo sa tag Tagaste North Africa sa tuig 3354 354 sa iyang pagkabatanon nagkinabuhi siya sa kalibutanong mga bisyo o kalingawan Usa siya ka utokan nga estudyante pero gipili niya ang dalan sa kalingawan kaysa sa kamaayo. Ang iyang inahan si Santa Monica padayon nga nagampo para sa iyang kaluwasan. Human sa dugay nga pagpakigbisog sa kaugalingon o pagpangita sa kamatuhulan. Nakadungog siya o tingog sa bata nga nagingon, kuha o basa. Kini ang hinungdan sa iyang pagbasa sa Biblia o sa katapusan na dawat niya si Kristo sa edad na 32. Kumansa iyang pagkakabig na himo siyang usakap bantugang magtutudlo sa simbahan, bishop sahipu, sa hipo o usa sa pinaka-influential na santo sa katoliko. Namatay siya sa tuig 430 ang iyang istorya nagtudlo nga walay tawo nga layo kayo sa kaluhoy sa Dios ug nga ang tinuod nga kalipay makita lamang diha sa Ginoo so based sa uh, kaning story ni kana ang uh, background ni Saint Augustine sa unang panahon usapod ko ka kaning paling-paling nga uh, kanang pagtuo nag nagka-join ko og UCCP and then sa Iglesia ni Cristo ang among katong kaning murag among gi prayer nga room sa una is na dira dapat ta parila ni brother yeah isaya and then naka-join sad ko sa Pentecostal dito ko nagdugay kayo sa Pentecostal Then, when I realized nga akong na matunan, nga ang tanan na kong gibuhat is kanang wala na kong murag tindugi niya, wala na wala na itumong sa kabubuton sa Diyos. Motong usang na naka -influence nga naka-influence na to nganang nang magbagpo sa akong kinabuhi is kanang among past nga teacher nga si Ma'am Enting ang Nicolasa sa Enteng. Si Ma'am sa una, siya ang among re -teacher. And then, na-influence ko ba sa iyang giingon nga kanang pag uh, buhata, ayaw isulti. Muna iyang firming pulong sa katong panahon nga kanang arapan ka layo pata sa ginoo kay sa unang panahon ako Kusog kay bisyo na anak ko ng inong, sigarilyo, sugal, kanang sigig panghimarkadaan ng mga kanang wayayong mga tao, na na ito ma kuhan, dili na ito ma sabtan, ugasa ta paingon. Pero, na ay instrumento ng gihatag ang ginoon ako, maotong mga sinayan sa kaning Meres Children Community nga founded ni Monsignor Fred Quickenby nga dito natukod ang akong tinang kinabuhi o punsa ko karon Dito na na realize nga unsa ang akong isod kinabuhi sa una o punsa akong isudlang kinabuhi karon So, naagad doon changes or dako nga kanang katimbangan ug asa ang maayo ug asa ang kanang naisunod jud sa kabuton sa Ginoo kay ang giingon pa lamang sa atong kuan sa nakoy santos nga ako pong nga we have been called to heal wounds to unite what has fallen apart and to bring home those who have lost their way so Mao nang naay mga taong gihatag sa Ginoo usa na ni atong mga evangelizer ug atong mga CFD kanang para kita nga ikuli sa sabakan sa Ginoo para kita nga mahiusa ug mahibalik sa kanang matarong ug kamatuoran kay kita gitawag na kita pero naamang man na nato nang magpakabuta bungol na nay gihatag nga sign na nay gihatag nga mga kanang warnings or kanang mga kuan ang Ginoo pero kita tungod sa kaning atong mga kaning katawhong mga binuhat atong kalimtan ang Ginoo. Kay ba din kunin kanato karon daghan kayon ang kanang mo oh, kanang kaya-taya pa na among gadto na di mo gadto na kalikyan pero sa base akong experience dito sa Cebu kanang mga na, di ay nga mga binuhat saya wak dah nak saya na ana experience nak kong ada sa MMA ngah kanang kong kanang community di tu sesibu ang usah kabai kanang hili kay nak saya surtris lutu unya natinggal lang ang tanan kay ngano nikirik siya na possess na di ay kay Bukan lagi kita ngawat tay kompisal, ako sa una di kayo kumong opisyal pero karon ako naman na realize nga importante sa atong kinabuhi ang paghinlo sa atong kalag kay for me is sa base sa akong na study ug sa akong na kanang learn sa sulod sa seminaryo is ako andam kay kung kuhaon ko kus Ginoo kay basta mahuman ta confession hinlo ang atong kalag this is just a temporary life here on earth So need na to nga hiluan ang atong kinahanglan nga kita nga kita na kamata sa kamatuuran, dapat ato nang lamdagan ang atong uh, Mubalik ta sa sa bakas Ginoo kita mo simba na kada domingo kay wata kay bawo kana sa ka kuwa sa kay every tick of the clock na gadi mamatay kun dili imo ako ha. So, kanon sa apa mata mangandam ang ang inakaugma pa wa na. Basin ug uwahi na ang kanan, patay na tana, di na kaabot. Mas maayo nang as soon as possible atong hinluan ang atong kalag pinaagi sa kompisal. Na apoy uban nga pamilyang kanang nakita nato nga natay pamilyang uh, natay mga igsuon or higala eh, nga nag himat yun na, anhi mo purmo magpahilong na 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 departure area na. Dapat, wakpay pa ato nang hinduhan doon na kalag. Mo nang di atay po sa simbahan or naigihata nga instrumento ang mga evangelizers para kita malamdagan nga unsang angay na tumbuhaton. And then, po nga kanang Kanang atong pag-inom-inom, may usa ka doon may lison. Ang atong pag-inom-inom, sama rapo na natos, kanang atong patay atong kaugalingon. Kaya ako sa una, buntag sa iyo, ah, na ka ng red horse. Lamik may ka ng red horse, kibugnaw kayo, pero karon Ahong na lamdagan, ahong kalimutan, wak na. Dili na ganyan na siya kay mas ma, mas maabot ang ad sa iyo sa impirno, mas inoon ato hinong gisamot o gugawa ng atong mga sala. Sa nasulti po ni Brother Oliver nga sa iyang gisulti kanihan katong, sa atong mga silingan na imbis atong tabangan, hindi na itong tabangan doho, kundi na itong tabangan bito kasinso. Kay, kitang tanan ng ipangbunyagan sa katoliko, kanang na naman tay capacity or na, kay learning about sa like unsa ang kinabuhi sa Kristiyano kay tanang Kristiyano nga nabunyaga na bunyaga, naanay, kanang na kay right nga to defend your kanang sa tawag aning your religion kita nga binunyag ni Kristo anong mag adto adto pamantaan ng laing relihiyon nga as asa tagid baptize ato na pa mamatay dili ta magpaling-paling kay ang kanang uban baguhay pa man ang tinupod dili man ang mga kaning dugay na dili man ang tinupod ni Kristo kasagaran biya no dito sa akong experience sa Cebu almost pila ka kanang milyon ka mga tao kasagaran mag bunyagan o balik-balik nga kuha mga katoliko dito, for example, dito sa Uling, sa Naga City, Uling, sa parish ni Father Moynel, nakapabunyag siya dito, kasagaran mga converted, ka, gikan ka nagmangaralahing religion, almost 2,000, iyan ang gi pang house to house, ugat to kay, iyan ang luwas ang ilang kalag, kay Wa mata kay bawo lagi kana sa tama mamatay mo tumen jang mas as soon as possible mo makatabang pa sa tong mga isikat tao pagbag sa ilang mga buhat nga nakarealize at nga sayo ato dong tabangan dili na to dili na to kanang i isa mo ta to kanang discriminate kay mas lisod man ino nang atong ikuan sila and then mo nang akong mga kanang experience eh o kanang ako ikatestimoni ninyo nga kanang quitter's <clears throat> never wins ang kanasi kita paling-paling sa atong kuan usa na siyang sala nga gi kuan sa Ginoo nga dili at ina buhaton kay ang kanang pag balen-balen na toong mga lain religion is naa namo na siya sa, sala namo na siya na hama na siya sa kanang kuan -manda na imo man da na tuo kanang kanang lack of faith kanang nag wala kay pagtuo sa imong kanang gisudlan nga relihiyon usa na siya nga dili angay nga buhaton nato kay ang Ginoo dili jud ganahan ana kay dili data dili data kanang dili data faithful ug asa gyud ta sa una mas una biya ang gitupod nga kaning kuan ang ang saning ang mas una gitupod ni Kristo ang kaning simbahang Roman Katolik wa pa ng mga uban diha kay kaning for example is akong na observe or akong na discover ang um, Iglesia ni Cristo was built in kuan pa baguhay pa mga 19 pagka 14 14 14 century pa, na, ang nagkuhan na na is si Manolo o Manalo na ako'y usaron nga sa si, Kinsanang Usa nga. kaning kibuloy na, na no Naghanap ng appointed son but only Jesus Christ was appointed by the God God the Father. Kanya, ang ubang po ng mga kaning, for example, nato ka ng ubang religion, ilang i, ilang is-discriminate nga kanang mukuan, mutuotan ni Mama Mary but sa akong nakuan is Mama Mary is one of our protector. Siya, ko ang usang nga nag-protecta ka na Every congregation or every religious seminary or among mga kinabuhida sa salud, they devoted Mama Miri. Kasi Mama Miri mo yusanga mo sagup nimo sa panahon nga ikaw mag sa salud. Si ya usanga mo giya nimo, si ya mo yusanga mo tabang nimo sa imong mga problema. Mo nang uban mo ingon sila oguna ongani. Ang si Mama Mary, mao ganit na yung nagpadako, ni Kristo, ngano dili dilikman nila, kuan. Mas ila pang giuna ang si Manal, Manalo. Nga dilikman na mo ay nagpa, mo, di man na mo ay nagpadako ni Kristo. <laughs> And then, mas maayo pa ang kaning tana na itong gipang, kaning tana na itong din iba, as Saint, Saint Anthony de Padua said, Actions speak louder than words. Let your words teach and your actions speak. So mas maayo pa usa atong pang e, kuan Ang atong mga pulong mas maayo do nang naay atong ibuhaton ba. Dili kay puro ra tas historia istorya, istorya wala tas buhat. kaning maayong nahibaw-an i-share ninyo sa uban nga wala pa nakabalo kay e, magtinabangay ay ramang Diyo dit. pero ug, ug ka nga nakaibaw na mo nga sayop na diyang buhat, dili na na wala na na, na in line sa kabubutan sa Ginoo. Oh. Kita mangtanan may manubag ana. Ikaw nga nakabalo mismo ang mag manubag ana kay kaning mas na mas na kaibaw na magkakonsay ang ngayong buhaton o sa'y sakto kaysa niya nga wala pa na himatngunan. So, ikaw nga nagkabalo na, mo na ni Saint Anthony Di Padua lagi nga, actions speak louder than words. Let your words teach and your actions speak. So, kita nga nakaibaw na, ang atong mga naibawan, ato pong ipakita sa atong action, di kay Sige, tagbadlong sa uban, pero sa ato ang kagalingon, mao ka po itong ibuhat na mao ka. Patay kaya pong <laughs> tanig. Una yun, tag-igo pong kay wak man na ito, mga paglihok. <clears throat> Unya, ang usapod, kanang mas maayo nga kita naadyan ni Hikaron, kanang muapil ta kanang ka kaning mga like prayer meeting or ka BEC kaya ang kana siya mo na'y usapod nga mo ka ng magkapa kaning mat na to kaya ng Bible sharing maka kuan mga dun mo sa mga kasinatian po Unya, mas maayo po naamoy ka kuhan inyong internalize ang inyong mga nahibawaan, inyong yung palauman, huwag samot, kaya makakuan magkakuan mo, mag, at mga barangay, or maka apil mga laing Bible study, napun may ika, kanang pasigarbo sa uban, or na mo ika-share ika ba, kay, ang uban na, mga didiwa, kay Bao, manang mas maayo pa, o na to, mag, apil tayo ng mga Bible sharing or mo o like na yung mga seminars like atong basic Bible seminar, mau tanah. tana, and then we need also to pray, especially the Holy Rosary. Bahalag mo ingon mo balik balik na pero maong magadud na importante na to kaya mau manay kusang giya na to or na atong kubtanan pa ingon dito sa langit kanang pagrosario na to. Kan karon pila pila lang ka ang sige grosaryo. Pero tanawa sa una direktos gawas wala gud ko naka experience anang pagrosary dinhi sa gawas pa ko but when i entered seminary dito ko naka kuan ug how how important the rosary unsa ka importante ang pagampo sa holy rosary nga naaday day gud tabang sa atong kanang atong pagtuo kay mao kunay usa nga kanang mo dia guna tu kai si mama mirim um, usah menjuna satu dapat ngah dalam panan menang I hope ngah segamai organang ahong um, ika share na tak mui katunan or na na nakuha nga ngah usai aku kanang usai na asa aku background sa unah ngah Dili na unta natuangay nga sundon kundili ang atong sundon si Kristo, kundili ang ubang tao. Mora na, ugdaghang salamat, mayang gabi,